Nakita namin kahoy. Oh, maipit ka. Nakita namin kahoy dito sa palutang-lutang.
Tangigi.
Tangigi po. Ito mga katropa, at nakakita kami ng kahoy dito. Palutang-lutang, ayan. Kagaya nung batong na inariya namin nung isang araw.
Iba yan, hindi yan.
Iba yan ano?
Yan, oo, iba yan.
Oh?
Eh, ano yun, eh, parang
Parang buli. Ha?
Ay, tagumpay na tayo.
Dahil salmon. Huwag maingay, hop. Quiet lang, huwag maingay. Maingay, huwag maingay. Relax na, relax, relax.
Oh, yung kay maingay kay. Relax lang ba?
Yung mga tropa, tatalunin ng ating mga busero. Ano?
Hindi kayo naniniwala, tumahimik na kayo. Kayo ay
Painting. Para lapitan natin mga tropa. Kagaya ito nilariya namin nung isang araw. Pero mas mahaba ito. Ay, may malaki pa ano, isda, oh. Ay, tawag yan, lapig. Hindi, hindi. Hindi yan. Lapig yan, laking isda, oh. Painting. Ay, dami pa ko sa ilalim, oh. Mga tropa, kita nyo, dami pa ko sa ilalim. Ano? Wala. Hindi, may ano, may dalawang malaking isda. Ay, patay. Hindi ko pala napansin. Ay, tingnan nakakita ng sa malayo ko nakatingin ay.
Yun na ni Kuya Lino.
Oh, bakul.
May pakoy.
Ilang mila kadumi sa mila. May higit sandaan.
Lapit daw, lapit, lapit. Noy! Dapa ka, Noy, ah! Dapa ka ulit.
Okay.
Paglapit.
Huwag na, Noy.
Malalim tayo.
Malalim tayo. Yan at. Yun, salmon pa rin ang sibado. Uy, tangigi, pati yan, tropa.
Tangigi.
Tangigi puti.
Tangigi. Kilaw, kilaw.
Ilaw. Tapos may tumanog.
Kilaw. Kilaw, tangigi.
Tara. Tangigi rin. Ay.
Ata, salmon dito yata.
Malpas.
Arya kagad, wala na didikit pa doon. Ilisi ka ngayon. Wag mo arya muna, be.
Yan mga tropa, bali papunta kami dun sa batang na itinawag sa amin ni Superman. Ay kaso may nakita na kami batang dito. Titingnan namin to kung alin mas maganda. Yun ba o ito. Pag maganda ito, ito na lang ang area namin. Dahil malayo-layo pa, nasa 60 milyahe pa. Ayan, namumuti ang pakoy. Alam ko lang kung kita nyo dito sa camera ko. Grabe ang pakoy. Namumuti sa ilalim. Ayun yung kahoy na palutang-lutang. Ayan si Kuya Linog, nakapatong doon sa kahoy. Ano, may pating!
Ha?
Walang pating!
Wala, wala. Wala po kita.
Malakas ang silig.
Ano, may galungkong?
Galunggong.
Salmon ba? Kaya yung braso, salmon.
May mga salmon, kalat man.
Ha?
Kalat na salmon. Kalat.
Malalaki. Lilit lang yata salmon.
Ha?
Lilit.
Pero kalakad dun sa mga nahuli ba sa bata, no?
Ang mga pakoy may nailo, may hila-hila.
Ha?
Yung nailo, may pakoy na hila-hila. Ang pakoy may nailo, hila-hila.
Ano na, nakita na ito.
May mga salmon ay madalang man. Lalo yung iba.
Dahil pa ko yun.
Walang galunggong. Ha?
Kunti.
Pero po, kung mga may mga puraw.
Ano magagyo? Busog na ba? Kita mo.
Ha? Kunti mo na ang salmon na ano? Malalim pati yung... Ayun. Kaya ito na, ano na kaya ito?
Mga tropa yung kahoy.
Ano hindi ba bakit marami nila?
Marami ilak.
Oo. Tagal ito na dalo, duwari ko lang.
Ha?
Tagal ito man dalo, lalo na si Siya eh. Laot ito, lagay dito.
Pero malawak.
Ha?
Malawak.
Tawa ka.
Ano tayo dali? Ano tayo sa kahoy?
Ha? Pasok na tayo, dapa. Pabalik.
Kumapit ka lang. Oo, dali.
Mas ba? Di tawag ka pa eh.
Kumapit ka.
Dulas, tagal ito man dalo.
Mga tropa, yung nakita natin kahoy. Uy, maipit ka!
Ay, may pati dyan.
Mga tropa, yung nakita namin kahoy dito sa aming lutang-lutang.
Galunggong. Ano ginagawa ng galunggong?
Yan. Maraming isda. Nakakita na ito, bitawan na, no?
Kaya lang na ito.
Pakoy, may ilahi ng nylon.
Ha?
Pakoy, may ilahi ng nylon.
Baka namamalangre yun.
Nylon.
<laughs> Namamalangre pa ko eh. Di nabitaw, may nakakita na ito.
Pero marami na kali.
Binitawan. Ang daming ilap. Okay guys, yung sa may bato. Nasa yung malaki salmon.
Eh po.
May salmon, madalang man.
Kanina yan.
Ay, kaimar mo ito.
Sige, yung sa may bato naman.
Ano ating area na nakakita salmon ng panani?
Tapos yung pakoy doon, may ilahi ng nylon.
Yan.
Oo nga, baka kung may dala.
Ah, may mata pala yung kuya niya, may mata. Pwede yan i-back niya, papunta dito sa'yo, harap. Diba?
Malaki mo din sa pati. Dyan.
Uy.
Ikot mo muna yung bato.
Ha?
Papatay muna yan.
Ah. Anong tawag niyan? Stand? Ay, stand?
Walang ibaw.
Stand? Insta 360. Insta 360.
Ha?
Salmon, na salmon, ilang piraso.
Dapat matigil upang matigil na ang kabaliwan kong ito.
Kailang.
Ulit. Ang magandang batang, yung makikita mong ilak malalaki.
Na.
May mga halo pang panlog.
May mga salmon ba talaga na mag ano?
Mga tropa,
Oo.
iwan namin ito. At pupunta namin yung batang ni Superman at medyo alang-alang ito.
Anuhan yata yan ba? Ano na niya bangka?
Mga nariyan na siguro.
Marami rin sana kami
Ano na yata?
Nariyan na siguro yan.
todo. Kasi si Superman ito yung bata. Kaya namin ipunta na talaga mamaya. Pupunta na ng bata pag namin pupuntahan. Kaya muna pupunta namin.
Jer.
Wala na, kinain na ng ilising, balas gasto.
Balita daw.
Maliliit. Marami ilak, maliliit. Mukhang na ano na to ng pamiwasan. Nakita na binitawan na. Salmon ay maliliit din.
Mahaba pa din bata ngayon.
Oh, maganda pati yung dami pakoy. Sa sobrang dami pakoy. Pag may ila-ila pa nga tamsi yung pakoy. Mukhang namamalangri yung pakoy.
Nakakita na ng iba yan.
Ha?
Kita na ng iba.
May yung pakoy ay may ila-ila tamsi ay. Sabi ko linog.
Maliliit pati daw ang ano.
Alangan talaga bibitawan na ni Superman yung ano no.
Bitawan na yun. Pagka malaman na tayo nandito sa dagat.
Pwede natin pinuntahan.
Ako. Ay, kaya hindi ko na rin at may mga galong-galong.
May gipo pati.
Oo. Ay, kaya hindi pa ito sigurado.
Sayang na
Ay, alam ko na bibitaw na.
nagipaw na.
Ay, hindi man lang ako may gipa.
Akala ko nagipaw na. Ay, dito lang tayo. Alanganin pang krudo.
Sarado man lang ang salmon. Alam daw.
Oh, bro.
Maliliit pa. Wala, wala.
Pero hindi mawalan din. Alam ano. Alay. Tayo sigurado.
Ayan na yan.
Ayan guys, si Kuya Enteng nakakita na ito. Jackpot sana si Kuya Enteng kung ito maraming laman. <laughs> Solo solo. Kaya punta kami doon sa ano, sa kay Superman. Ali 62 milya ay pa. Simula rito. Ayan, thank you for watching mga tropa. At sana makita pa ito na ibang pamiwasan para mapamiwasan nila.